Binig, wasang-wasa, labas ang bituka niya. Daw kung nakaw ang asunto mo, rape ang asunto mo, iiyon ka pa sa loob. Kung nga ayaw ko na, ayaw ko na, ayaw ko na bumalik ng loob. Yung time na yon, naglaot ako. Nagtapat ako sa bahay ng tiyuin ng asawa ko. Bandang tanghali, dumuong ako. Kay bigyan ko ng isda at saka sana makainom din ng tuba. Pinunduhan ko ng bangka ko. Punta ko doon, dala na ko ng isda at saka pugita. Mahal ko yung tiyuin ng asawa ko. Pagdating ko doon, nagtao po ko, "Mano, si Balbon to." Hindi nagsagot. Narinig ko, nagbagulbol sa loob. "Mano, ano nangyari sa'yo?" "Eh, ikaw ito dong." Sabi ko, "Oo." Nagbagutbot ako dong. Ano man, binato ang tindahan ko sa dalawang bugoy. Ano man, bakit binato? Di ko pinautang ng tuba. Binato. Sana sila ngayon? Andyan sa likod, sa daan ng kadapa. Anong ginawa ko? Pumasok ako sa kusina. Tiyuin ng asawa ko, pumasok ko doon. Kumuha ko ng kutsilyo. Pinuntahan ko sa likod. Andoon nagdapa. Hinabol ko, naabutan ko yung isa. Ayun, sinaksak ko. Sinundan ko na naman ang isa. Hindi ko na nahahabol. Medyo may kadistansya na. Layo na. Bumalik ako. Pagbalik ko, tiningnan ko, wala na, wala na. Pumunta na ako naman sa bahay ng tiyuin ng misis ko. Sinabihan ko, "Mano, nakaganti ka na." "Bakit? Ano ginawa mo?" "Andoon sa daanan, bulagta." "Ah," sabi ko, "Oo, andun." Sabi ko sa kanya, "Mano, huwag mong papabayaan ang mga anak ko." Sabi niya sa akin, "Oo, sige dong, hindi ko pabayaan. At saka tumulong ka ng kuha ng abogado." Sabi niya, "Sige dong, akong bahala." Hirap talaga. Unang-unang pasok ko yun ng looban. Bawat ano ko, asunto ko, surrender ako. Bawat asunto ko, surrender ko. Dala-dala ko ang gamit. Sa doon ako sa loob. Paminsan lang ako dalawin sa asawa ko. Paminsan lang ako dalawin. Siyempre, ano man sa mga anak ko, maliliit pang anak ko. Di tulong-tulungan din sa tiyuin ng asawa ko, pati sa pagkain. Aywan ko ba kung bakit anong palad ko siguro. Basta makita ko nga mayroong inapi, mainit ang dugo ko. Mainit ang dugo ko. <clears throat> Ipagtanggol ko talaga. Ayun, doon ako sa kulungan. Eh, siyempre, unang pasok pa. Ngayon, pagpasok ko doon, tinanong kaagad ako ng mayor. "Anong kaso mo?" Sabi ko, ano, murder. "Oo, oh, yan, okay yan. Huwag lang yung mangnakaw ka, ha? Huwag lang yung mang-rape ka, ha? Huwag lang yung magbibinta ka ng ano dyan, ha? Huwag yan. Bawal sa amin yan. Parusa nang abutin dito. Yung sa'yo, murder. Okay. Anong pinatay mo?" Sabi ko, "Civilian, mayor." Hindi, ano, civilian lang. Ang nakaano doon sa loob ng kulungan, kapag magnakaw ka, rape ang kaso mo. Ay, lalo na kung rape. Damitan ka ng damit sa babae, itatabi ka sa mayor pagkagabi. Puwitin ka. Ang ano na naman, ang kaso na naman nga, <clears throat> ano, yung nakaw, malaking parusa. Padil sa puwet. Kahit sa Muntinlupa, yung pagdala ko sa Muntinlupa, ang ano, ang mga killer doon, sa tabi lang, sa tabi. Huwag mong sasanggiin. Pag sanggiin mo, may paglagyan ka. Kaya nga ako natakot ako nung una kong pagkakulong. Mabuti nga yun kaysa jail lang. Pero ganun pa rin, may mga siga-siga. Umabot ako ng 8 buwan yata kung 9. Dumating ang ano ko, dumating ang hearing. Kaya aminado ako, isang hearingan lang. Nasentensyaan ako ng 4 na taon at saka walong buntot ang 8 taon. Nagtiis ako doon. Ang nakasaklap pa naman, kung bago ka, kawawa ka. Doon ka sa simento maghiga. Makabanig ka lang ng karton kung may karton ka. Pero kung wala kang karton, magtiis ka sa simento. Karamihan doon sa loob, mamaga itong paa. Nako, kung anong siksik sa sardinas, ganun. Hindi ka maka, ano, hindi ka maka Ikot-ikot na ano. Pag tingaya ka, tingaya. Kung takilid ka, takilid. Yun na naman ang nakasaklap. Kaya ang minarya, papalit-palit yan. Tatlong minarya, palit-palit yan. Oras-oras yan. Pag ikaw magpapaalam nga mangihi, hindi ka makatayo kung hindi hubad lahat. Hubad lahat. Walang maiwan sa katawan mo. Kahit brief, walang maiwan. Punta ka na doon sa ano, kubita. Maihi ka doon. Kung ngayon, pagkatapos mo ihi doon, magdahan-dahan ka nga hindi ka makaapak sa mga kasamahan mong natulog. Kapag makaapak ka, yari ka sa minarya. Pagdating ko ng ano, yung nasintinsiyan ako, pagdating ko ng 2 taon, na maging minarya ako. Hanggang pagdating na naman ng 3 taon, na artista na naman ako ng mayor. Kaysa queer na ka lang. Ang isang takal, kung malaki ka nga musubo, tatlong subo lang, tsaka isang hiwa nga maliit. Pero pagdating doon sa mayor, artistan mayor, yung mga may mga katungkulan, maganda na ang kain. Lalo na kung may ano ka, dalaw. Pag may dalaw ka, palangga ka sa mayor kung may dalaw ka. Pagka 3 taon kalahati, awa ng Diyos, tinawagan ako ng laya. Sa, huwag ka na magbalik, mahirap. Sabi ko, sa, huwag mo lang lulukutin ang banig ko dyan. Huwag mo nang lulukutin ito. Hindi pa ko makaano nga, hindi ko babalik. Kung buhay ko na ang kailangan nila, talagang babalik ako dyan. Huwag mong lukutin ang banig ko dyan sa tarima ko. Huwag mong lulukutin yan. Sabi siya, sige siya, hihintay kami. Yung mga kapuso ko yan, hihintay kami.
Oo.
Ngayon paglabas, dami ng ano. Sa, ikaw muna. Kailangan nga uwi ka. Ano ka lang, yung damit mo lang sa katawan mo. Amin na yan. Ang mga ano mo. Anong ano mo dyan? Amin na yan. Pwede. Albor na namin yan sa. O sige. O sige na. Ito ha. Bahin-bahinin nito ito. Ito lang ang dala ko. Itong suot. Bahin-bahinin nito ito. Para lang sa pakisamahan natin dito sa loob. Tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa sila. Ngayon, alis ako. Babay pa, babay. Okay. Umuwi ako sa amin. Pagdating ko doon, karabing tuwa sa pamilya ko at saka mga kapatid ko. Anong ginawa? Nagkatay ng baboy nga maliit lang, litsunin. Yun ang gisalo-saluan namin. Masaya. Kasi unang-una kong asunto yun. Masaya ang mga kapatid ko, ako nakalaya. Ngayon, pagdating sa laya, mga ilang linggo, bumalik na naman ako sa trabaho ko. Kay kawawa naman mga anak ko, maliliit.
Oo.
Balik na naman ako dagat. Yung tuwiin sa asawa ko, yung pinuntahan ko. Sabi ko, "Mano, kumusta? Wala na ba nag-api sa iyo dito?" "Wala na dong. Madabawasan ang bugoy ng isa." Sabi ko, "Salamat naman." Sabi ko, "Salamat naman, mano." Alam mo, sir, yun talaga ang ayaw ko. Maniniwala kayo, sir. <laughs> Ayaw ko ba? Palad ko yun. Palad ko siguro. Ayaw ko nga kahit mag-asawa pa kayo, kahit ilang beses pa kayo kasalin, mag-asawa kayo, magkinasal kayo kung sa hindi. Kapag makita ko nga binubugbog ang babae, umingat ka lang sa akin. Diyan yan sa batas. Ang babae, hindi mo dapat bugbugin, mamahalin mo. Kasi hindi ka makakita ng liwanag kung walang babae, hindi ka makakita ng liwanag. Pagdating ng <clears throat> 9 na buwan, ikaw ipanganak. Nasaan na naman ang kabilang paa sa babae, sa hukay?
Hukay.
Ngayon, normal ang panganak mo. Gialagaan ka hanggang sa paglaki. Giano ka, gipaaral ka para naman mayroon kang sariling trabaho kung makatapos ka. Yun ang ano dyan sa babae. Kailangan huwag mong saktan. Mamahalin mo ang babae. Ngayon, yung hapon na pag-uwi ko, siyempre ako may karitan, tuba. Naghanda na ako nga magkarit ako ng agaw dilim. Una doon, yung kasama ko nga nagkakarit din, isang kaniyugan lang, nagkakarit na siya doon. Di ko alam nga nakaupo ako doon sa may hagdanan. Pagbaba nila, tanong kaagad sa asawa ko, "Nasaan ang asawa mo?" Sabi ko, "Andyan sa loob." "Palabasin mo na nga."
Bali-balihin ko ng tampaling. Sabi ko, ha, bakit? Anong kasalanan sa asawa ko? Hindi nga ako nakapanakit dyan. Ikaw pa. Ngayon, humarap siya sa akin. Pinagsusuntok ako tatlong beses. Dalawa sa takiliran, isa sa dibdib. Eh, hindi ko pinansin. Yun lang ang binantayan ko sa kanya. Yung kamay niya nga humawak ng karit niya. Ngayon, yung pagsipit ko sa kamay niya, doon na ang kamay niya sa puluan. Hindi na niya alam nga ang karit ko, hindi ko linagay sa kaluban, nakabitbit na, kaya ayaw ko magdala ng karit doon sa taas nga may kaluban, kay delikado pa masugatan ka. Hindi niya alam nga nakahawak na ko, humawak siya ng puluan niya ng karit niya, binigwasan-gwasan, labas ang bituka niya. Tatlong beses ako niya gisuntok, tatlong beses ko rin siya binirahan. Siyempre, ganti ko yon. Gumapang sila, hawak siya sa dingding ng bahay ko. Pinabayaan ko na siya. Pagdating doon sa pinakatabi, doon natumba siya. Ang ginawa ko, pumunta ako sa police station, nag-surrender ako. Dala ko ang karit ko. <laughs> Ngayon, na-file na ang kaso. Hanggang sa nadala ako ng provincial jail. Doon na naman sa provincial jail, magtatatlong taon ako doon. Tinulungan ako sa tiyuhin ko para nga ma-absorb ang kaso ko. Tinulungan ako. Nagsabi sa akin, huwag kang mag-alala. <clears throat> Hindi yan makaubos sa abogado natin. Ay ngayon, awa ng Diyos. Unang hearing, aminado ako, yun na. Gisintensyahan ako. Natutuwa ako. Kaya nakatatlong taon ako. Ngayon, nadala ako ng Muntinlupa. Doon sa Muntinlupa, nakasiyam na buwan ako doon. Nagkasakit ako. Kala ko mamatay na ako. Awa ng Diyos, gumaling ako. Paggaling ko, naawa pa rin talaga ang Diyos. Hindi talaga ako tinalikdan. Pinasok ako sa kitchen boy. Doon, tumaba ako. Lumaki ang katawan ko doon. Daming pagkain. Mga kaibigan ko nga ano doon, kahit hindi ko kapangkat, kahit di BC45, basta kaibigan ko. Hindi namin pinairal ang tatak namin. Ang pinairal namin ang puso. Kaya nga, magmula doon sa Cebu hanggang Muntinlupa, hanggang Iwahig, wala akong violation. Hindi pumula ang karapeta ko. Gideliver kami sa Iwahig. Dating sa Iwahig, kasi dami kasi akong alam na trabaho. Kahit na saan-saan ako isalpak. Lagadero, ano dyan, basta marami akong alam. Sa pagdating namin, isang linggo, trabaho kami doon sa Basakan. Pati na nga ang paa ko, ano, napaso sa init sa kalsada. Ang sinilas ko, naiwan pa. Eh di ka, hindi mo pundi damputin. Inudnod ka sa kalsada. Diretso-diretso, pagdating, duin pa ako, hindi na ako maliligo. Asma nga po din. Nga isang linggo, may empleyado nagkailangan ng labas-pasok, trabaho doon sa bahay niya. Sino ang marunong magtrabaho? Karpintero. Oh, nagpataas ako. Kinuha ko ng empleyado. Ayos na naman ang pagkain ko dyan sa ano, sa Iwahig. Pero sa hindi pa ko kinuha ng labas-pasok, ang kanin ko, ang kanin nga deliver, eh, ibigay, isang ano lang, isang takal. Kung isusubo mo, tatlong subo lang. At saka, ang ulam, kangkong, may uod pa nga malaki. Pero tinapon ko lang uod, hinigop ko pa rin ang sabaw kay gutom. Grabing hirap sa loob.
Ay, oo.
Hirap na hirap talaga sa loob. <laughs> Totoo yan, totoo yan. Kaya nga ako, ano talaga ako nga ayaw ko na, ayaw ko na, ayaw ko na bumalik ng loob.
Huwag lang ang buhay ko kukunin. Kay lalaban din ako. Bahala na kung magbalik ako sa loob. Ngayon, dyan sa may Iwahig, dahil ako makisama, kinuha ako sa isang empleyado, alaga ng baka. Ang gisimulan kong alaga ng baka, hindi ko nagkamali, 24 kung 25 piraso. Sobra siguro isang taon na. Ngayon, pagka kailang taon ako dyan sa Iwahig, kung kasama-kasama ko, nagkaroon naman ako ng kasama, asawa. Kinumbinsi ko ang amo ko, "Sir, paano yan, sir? Manganganak na." Sabi sa amo ko, "Walang problema, ako nang bahala." Pagdating doon sa ano, pinagawa ko ng kubo. Ayun, nanganak. Awa ng Diyos, mga isang buwan, mahigit, tinawagan ako ng laya. Tinawagan ako ng laya, mga isang buwan pala mahigit ang anak ko. Babae, batang Iwahig. Kahit sino ang tanungin dito, kilalang kilala ko sa kabutihan. Hindi ako kilala sa kasamaan. Kahit bata, kilala ko. Basta bata nga makasalita na, tanungin lang kung nasaan si Balbon, ituturo ka. Ang gusto ko, parehas. Ayaw ko manakit, huwag mo rin ako saktan. Ang sa akin lang, parehas lang, pantay lang. Kung anong mayroon sa akin, wala ka, bigyan kita. Kung anong mayroon ka dyan, bigyan mo ako, mabuti naman. Hanggang ngayon, nandito ako. Wala na ang asawa. Kay hiniwalayan na si Balbon ng asawa. Kay naghanap ng bata. Okay lang para sa akin. Hindi ko sila guluhin. Hindi ko habol. Ayaw ko ng gulo. Sana kayo, mga kabataan, walang pili kahit sino. Ang ipapayo ko lang sa inyo, huwag kayong lumabag ng batas. Huwag kayong gumamit ng bawal ng batas. Kasi ang kulungan, hindi lang ninyo alam. Madali gumawa ng kaso. Pero madali mo hintayin ang laya mo. Kaya ingat lang kayo. Mga ano, madali lang. Kung pumatay kayo, isang minuto lang, patay na. Pero ilang taon ang tus nyo doon sa loob ng kulungan? Kastigado pa kayo doon. At saka, ayos lang yung ano, kriminal. Huwag lang yung nakaw, huwag lang yung rape, huwag lang yung kung ano-ano dyan. Pero kung nakaw ang <clears throat> asunto mo, rape ang asunto mo, iiwan ka pa sa loob. Kaya nga, iwas kayo dyan. Lalo na yung ano, bawal nga gamot ngayon. Abo, huwag ninyong gagawin yan. Yun ang pinakamabango sa batas. Mabango sa batas yan. Makatikim man kayo ilang beses, ilang beses. Dahil mabango sa batas, mahuhuli kayo. Doon kayo matumanda ng loob ng bilangguan.